In nomine Pater Filii Spiritus Sancti, sa langit ng barga ng buwan ng Sa kapangyarihan ng Ama, Neveros ni Adonai Yehova Elohim, tinatawag ko ngayon din ang sinumang gumagambala at nagbibigay pasakit sa babaeng ito. Saan ka man naroon, pumasok ka sa katawan ito ngayon din. Makamakariyak, makalarnang sa sa makulong balalang di, mambidiyo, Jesus. Pasok. Jesus, danang tapos. Pasok ka. Usap tayo. Lubayan mo to siya ha. Lulubayan mo ba to? Lulubayan mo babaeng ito ha. Naiintindihan mo? Lulubayan mo na siya. <clears throat> Malaki, maliit? Ha? Ano rin kanto ka dyan? Ha? Ano rin kanto ka dyan?
Ah, malaki!
Malaki. Ilang kapre kayo nandyan? <clears throat> Ilan? Ilan? Tatlo kayo.
Tatlo!
May gusto ba kayo dito? Ha? May gusto kayo dito? May gusto ba kayo dito? Hmm? Gusto nyo dyan? Gusto nyo dyan? Puh! Aba, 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 malamin. Puh! Hmm, matunaw ka sa katawan na yan. Tanggalin nyo yan. Hatsan, lahat. Lahat ha, lahat. <clears throat> Tatlong kapre pala kayo nandyan ha. Gusto nyo dyan sa katawan na yan? Gusto nyo? Gusto nyo dyan? Hmm? Gusto nyo dyan? Huwag kayo dyan ha. Naiintindihan nyo. Hindi kayo taga dyan ha. Alisin lahat. Pati yung pagdudugo nito kayo. Ha? Kayo may gawa. Kayo may gawa. Oo. May, may tao wala? Ha?
Wala.
Wala. Okay. Puro engkanto. Alisin nyo yan. Puh! Gusto nyo dyan? Masusunog kayo sa katawan na yan. Masusunog kayo dyan. Hmm. Okay. Alisin nyo lahat.
Aray ko.
Saan kayo natira? Ha? Saan kayo nakatira? Saan kayo nakatira kapre kayo? Saan doon sa bahay nila? Saan doon? Ha? Saan? Hmm. Saan kayo nakatira doon? Saan doon? Tanggalin nyo yan. Tanggalin nyo lahat yan. Gagaling to ngayon ha. Ngayong araw ha. Hmm. Baklas. Baklas nyo lahat yan.
Aray.
Baklasin nyo yan, baklasin nyo yan. Baklas!
Aray ko.
Gagaling na pagdurugo nito ha, naiintindihan. Ha? Hmm. Sumasapi ba kayo dito? Ha? Sumasanib kayo? Gusto nyo dyan? Gusto nyo dyan? Ha? Gusto nyo ba dyan?
Hindi na.
Puh! Gusto nyo dyan? O, sige.
Hindi na.
Sige, tumira kayo dyan. Gusto nyo dyan?
Aray! Aray, hindi na.
Hmm. Hindi na.
Aray ko.
O, bilis, bilis. Tanggalin lahat ng sakit ha.
Ah!
Sakit yan. Masakit talaga yan. O, baklas!
Aray ko.
Matagal nyo na itong ginagambala. Matagal na.
Oo.
Matagal na. Simula pa nung nag-aaral pa to, kayo pa rin ba yun?
Oo.
Ha? Hanggang ngayon? Ah, sobrang tagal na. Hindi kayo natunaw ng manggagamot? Ha? Gagaling na siya, ha? Naiintindihan.
Oo.
Ngayon din, ha?
Oo.
Baklasin niyo lahat yan. Lahat, lahat, lahat. O Diyos na Diyos na pumupugot ng ulo nito, Diyos na Puksain na masamang espiritu nito sa araw. Marami pa ba yan? Busin na. Huwag mong tira dyan, ha? Huwag mong tira.
Oo.
Pahinga. Pahinga. Ate, gising. Gilat. Relax. Tatlo. Yan na, yan na. Tanggalin ko sakit. Sunugin niyo na. Tingin ng palad mo. Haba ng kaliwa mo eh. Okay na oh. Hmm. Pantay na siya.